Nautakan ng isang TNVS driver ang grupo ng mga holdaper sa Maynila. Pinarada ng biktima ang sasakyan niya malapit sa police outpost para ipahuli ang mga suspek. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Sapul sa kuha ng CCTV na pumarada ang kotseng ito sa bahagi ng Honorio Lopez of Boulevard sa Tondo, Maynila. Nagmamadaling bumaba ang ilang sakay nito at kumaripas. Hinabol naman sila ng mga pulis. Ang mga nanggaling sa kotse, mga holdaper pala. Base sa investigasyon, nagpanggap munang mga pasahero ang apat na sospek at binook ang bibiktimahin sana nilang TNVS driver. Pero nakatunog ang driver sa masama nilang balak.
Buti itong TNVS driver natin ay alis to na napaginalaan niya na kaagad. Pinarada mismo yung sasakyan, sabay baba, sabay sinabihan kaagad yung pulis natin na may mga hold-upper sa loob. At dahil alerto yung kapulisan natin,
Nagtangka umanong mamaril ang isa sa mga sospek habang tumatakbo pero hindi ito pumutok. Dahil dyan ay nahuli siya at isa pa niyang kasama. Nakumpiska ang baril na ginamit din sa pang-hold up. Nakatakas naman ang dalawa pang kasabwat ng mga sospek at patuloy na tinutugis. Itinanggi ng dalawang nahuli na sangkot sila sa pang-hold up.
Sila nagbu-book eh. Kumbaga sumama lang kami sa kanila.
Mag-inuman lang daw po. Nagulat na lang po kami. Na hold up pala mangyari.
Ayon sa mga pulis, labas-masok na sa kulungan ang mga sospek at dahil sa iba't ibang kaso gaya ng paggamit ng iligal na droga, murder at child abuse. Sinampahan na ang mga sospek ng reklamong illegal possession of firearms, robbery at direct assault. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.